Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at mas lalo pa nating kilalanin si Ivana Alawi. Si Mariam Sayed Sameer Marbella Al-Alawi, ipinanganak noong ika-25 ng Desyembre taong 1996, na kilala bilang Ivana Alawi, Tagalog, BANLA, ay isang Pilipinong artista, modelo, at YouTuber. Siya rin ang CEO ng kanyang sariling skincare brand na tinatawag na Ivana Skin. Itinuturing na isa sa pinakamalaking social media influencer sa kanyang panahon. Si Alawi ang pinaka-subscribe na Filipino celebrity sa YouTube, na pinarangalan ng Google bilang Top YouTube Content Creator sa Pilipinas sa loob ng dalawang magkasunod na taon. Noong 2019, nanalo siya ng Best New Female TV Personality sa PMPC Star Awards for Television. Noong 2021, ang Alawi ay nireranggo sa ikaapat sa listahan ng 100 Most Beautiful Faces in the World ni TC Candler. Personal na buhay: si Alawi ay pinalaki sa Bahrain sa isang Pilipinong ina at isang Moroccan na ama, ang pangatlo sa apat na anak. Sa kalaunan ay minana niya ang lahat ng pera ng kanyang ama pagkamatay nito noong 2018. Ang kanyang bunsong kapatid ay ang dating child actress na si Mona Alawi. Noong January 3, 2024, kinumpirma niya na karelasyon niya ang isang non-showbiz person, si Albee Benitez. Noong ika-12 ng Pebrero taong 2024 ay hayagang humingi ng paumanhin kay Alawi dahil sa mga haka-haka na sila ay may relasyon matapos ihayag ni Ogie Diaz sa YouTube na nakita sila sa Tokyo Airport. "I went there on a business trip as stated in my official travel order. I apologize to Ms. Alawi. There is no truth to any and all the rumors spread and I am set the record straight to avoid further hurt and damage to them," sabi ni Benitez. Mga sanggunian pong Moyan kasama si Ivana Alawi, na archive mula sa orihinal noong ika-9 ng Desyembre taong 2020, kinuha noong ika-1 ng Marso taong 2021. Tuazon, Nico, ika-28 ng Setyembre taong 2020, Ivana Alawi, background, pamilya, karera, relasyon, net worth, Philippine Entertainment Portal, na archive mula sa orihinal noong ika-27 ng Pebrero taong 2021, nakuha noong ika-26 ng Mayo taong 2021, Salterio, Lea C., ika-17 ng Setyembre taong 2015, naghahanap ng susunod na Big Stars, ang Philippine Star, na archive mula sa orihinal noong ika-17 ng Setyembre taong 2018, nakuha noong ika-20 ng Pebrero taong 2020, Pasajol, Ann, ika-7 ng Pebrero taong 2022, nagbabala si Ivana Alawi laban sa mga scammer na gumagamit ng kanyang beauty brand para humingi ng pera, Inquirer.net, nakuha noong ika-14 ng Abril taong 2022.
Plaza, Marane, Ivana Alawi celebrates 15M YouTube subscribers, own skincare line, Philstar.com, nakuha noong ika-14 ng Abril taong 2022 ang 10 pinakamalaking Filipino YouTuber sa mga tuntunin ng bilang ng subscriber, Rappler, ika-27 ng Setyembre taong 2021, nakuha noong ika-13 ng Agosto taong 2022, napanatili ni Ivana Alawi ang pangunguna sa 2021 nangungunang mga tagalikha ng nilalaman sa YouTube sa Pilipinas, pep.ph, nakuha noong ika-13 ng Agosto taong 2022, Ivana Alawi, background, pamilya, karera, relasyon, network, pep.ph, nakuha noong ika-13 ng Agosto taong 2022, Ivana Alawi rank 4th sa The 100 Most Beautiful Faces of 2021, Rappler, ika-29 ng Desyembre taong 2021, nakuha noong ika-13 ng Agosto taong 2022. Ivana Alawi ay nasa ika-6 sa The 100 Most Beautiful Faces of 2022, Rappler, ika-29 ng Desyembre taong 2022, nakuha noong ika-16 ng Enero taong 2023, Bardinas, Mary Ann, ika-24 ng Enero taong 2018, mga litrato ng babaeng bumihag sa puso ni Don Gustavo, Itulak, abs-cbn Corporation, na arkivemula sa orihinal noong ika-17 ng Marso taong 2020, nakuha noong ika-20 ng Abril taong 2020, Severo, John Milo, ika-20 ng Abril taong 2020, Ivana Alawi on Being the New Pantasya ng Bayan, The Philippine Star, na archive mula sa orihinal noong February 21, 2020, kinuha noong February 20, 2020, presenting the cast of Ang Lihim ni Ligaya, abs-cbn Entertainment, ika-19 ng Pebrero taong 2020, na archive mula sa orihinal noong ika-20 ng Pebrero taong 2020, nakuha noong ika-20 ng Pebrero taong 2020, Matalog, Patricia, ika-20 ng Pebrero taong 2020, Ivana Alawi and Kit Thompson lead the cast of Ang Lihim ni Ligaya, Star Cinema, na archive mula sa orihinal noong ika-1 ng Abril taong 2021, hinango noong ika-20 ng Pebrero taong 2020. ABS-CBN Shows, Stars Win Big sa 33rd Star Awards for TV, abs-cbn News, abs-cbn Corporation, ika-14 ng Oktubre taong 2019, na archive mula sa orihinal noong ika-25 ng Enero taong 2020, nakuha noong ika-20 ng Abril taong 2020, Ivana Alawi hits 11 million subscribers sa YouTube, abs-cbn, ika-20 ng Hulyo taong 2021, nakuha noong ika-27 ng Pebrero taong 2021, tunay na nakatanggap si Ivana Alawi ng mana mula sa kanyang ama na Moroccan, Cosmo.ph, ika-28 ng Pebrero taong 2020, nakuha noong ika-21 ng Hulyo taong 2021, Sam Milby, Ivana Alawi at Angie Salvacion remember their late dads, Philstar, ika-19 ng Hunyo taong 2022, nakuha noong ika-25 ng Desyembre taong 2022, Ibinahagi rin ni Ivana ang kanyang pinakadakilang paggunita sa kanyang ama na Moroccan, si Samir Al-Alawi, na pumanaw noong 2018. Ang aktres at social media star ay nakatanggap ng isang pamana mula sa kanyang ama, kabilang ang isang ari-arian sa Bahrain, kung saan ginugol niya ang kanyang mga araw ng pagkabata. Serato, Arniel C., ika-4 ng Enero taong 2024, Ivana Alawi on Love Life, Masaya ang Puso Ko, Pep.ph, Mercado, Josh, ika-12 ng Pebrero taong 2024, nag-apologize si Bacolod Mayor kay Ivana Alawi, ABS-CBN News and Current Affairs, Valle, Jocelyn, ika-13 ng Setyembre taong 2019, Review, JC Santos, RC Munoz Make Bold Moves in Open, Philippine Entertainment Portal, na-archive mula sa orihinal noong ika-1 ng Abril taong 2021, nakuha noong ika-13 ng Mayo taong 2023. Paul Tropol Huli Cabalbon, Sinehan ng CBCP Catholic Bishops' Conference of the Philippines, ika-14 ng Enero taong 2020, na-archive mula sa orihinal noong ika-1 ng Abril taong 2021, nakuha noong ika-20 ng Pebrero taong 2020, Bayong, Ian, ika-23 ng Oktubre taong 2020, Ivana Alawi, Jake Cuenca's Horror Film Sitsit, the premiere on Halloween, Inquirer.net, na archive mula sa orihinal noong ika-7 ng Pebrero taong 2021, nakuha noong ika-30 ng Enero taong 2021, Matalog, Patricia, Vice, Ivana, Director Kathy, nagsanib puwersa para magpatawa sa MMFF film na Partners in Crime, starcinema.abs-cbn.com, ABS-CBN, retrieved September 17, 2022. Anarcon, James Patrick, ika-25 ng Enero taong 2020, Remember When Ivana Alawi Joined This GMA7 Reality Show, Philippine Entertainment Portal, na archive mula sa orihinal noong ika-17 ng Marso taong 2020, nakuha noong ika-13 ng Mayo taong 2020, Ivana Alawi, Bretman Rock make cameo in Bella Poarch's Inferno, MV, ABS-CBN News, ika-13 ng Agosto taong 2021, nakuha noong ika-20 ng Agosto taong 2021, ABS-CBN Bags 14 Awards at Gawad Pilipino 2022, ABS-CBN Entertainment, and.abs-cbn.com, nakuha noong ika-22 ng Setyembre taong 2022, full list, winners, MMFF 2022 Gabi ng Parangal, Rappler, ika-27 ng Disyembre taong 2022, nakuha noong ika-28 ng Disyembre taong 2022. Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?